Nagpulong ang mga lider ng bansa ngayong Lunes sa United Nations upang pag-usapan ang hangarin na iligtas ang tila ambisyosong pangako na iangat ang pinakamahirap na bansa, lalo na ngayon na ang ibang mga bansa ay nahaharap sa mga krisis. Nagbanta ang Development Summit ngayong bisperas ng taon ng U N General Assembly na maaaring matabunan ng usaping ito, lalo na at marami ang lumalagong tensyon sa iba't ibang parte ng mundo, na magiging simbolo ng presensya ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa magaganap na pulong sa New York. Matatandaan na noong twenty fifteen ay pinagtibay ng mga miyembro ng U N ang Sustainable Development Goals na target baguhin ang mundo sa taong twenty thirty, kasabay ang pagtatapos sa usapin tungkol sa matinding kahirapan at pagtiyak na wala ni isa sa walong bilyong tao sa mundo ang magugutom. Sinabi ni U N Secretary General Antonio Guterres na hahanap ang summit ng Global Rescue Plan sa mga target na bansa. Kasabay nito ay inamin niya na labinlimang porsyento lamang ang nasa track na dapat matugunan. Dagdag pa ni Guterres, ang mga layunin na ito ay tungkol sa pag-asa, pangarap, karapatan at inaasahan ng mga tao at sa kalusugan ng ating kapaligiran. Para sa Eurotv News, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.